What's up? Dito tayo sa Break It Dang, no? Uh, ano natin tong battle ni E J Power. Uh, laban kay ano, Kalmado. Kaya, pero bago lahat, shoutout muna kay ano, kay uh, Euro English Learning. Grabe naman to. <laughs> O type sa pangalan ha. Jemric Allen De La Vina Del Tadu Tagud. Shoutout sa'yo. Kay Medon Sorima. Shoutout Anjabdul Manalo. Pati kay Jason Tan. Kay uh, Sage Official. Limin. Shoutout sa'yo. Yo Vinga Ming. Ayos sa mga pangalan nyo, kung kukulit nyo eh, no? James Rovic. Shoutout sa'yo. Tsaka kay Jmar Perez. Pati kay um, Dave Alice. Yan, at dumako na tayo dito sa Break It Dang. Alright. At ayun na nga, no, reviewin natin tong battle ni uh, E J Power kontra kay uh, Kalmado. Mukhang uh, ano to eh, malakas ang E J Power to ah. Play natin, no.
Dinamay pa yung anak ko. Huwag naman ng lyrics. Palibhasa kayo ni Hazel, suki kayo ng abortion clinic. Kahit idamay mo yung anak ko, matalinong bata yung tanga. Ako panalangin ko pag nagkaanak kayo ni Hazel, sana maging apat yung paa. Yo, para sa laban na to, napilitan ako magpaka-detective at magpaka-vigilante. Boring ba yung buhay mo? Pwes gawin nating interesante. Di ko na kailangan pang sa replay dumali para dito sa taong cliche umarte. Tapos na ako dun sa Kalmado, talakayin naman natin ngayon si C J Orate. Game? Game? Style mo to, di ba? Sino to? Sino to? Kay Ram. Angas ano? Mayabang ka bro. Matanong ko, ilang Canadian dollar yung pinadala mo sa kanila para lang may mabuga ka sa laban na to? Wala? Yeah.
Oh, parang pinalalabas dito na itong Kalmado eh sinulatan ni Mot tsaka ni K-Ram, no? Ah, dahil nagpa-picture o something na may kachat o kasama. <laughs> Play pa natin.
Alright, bullshit. <laughs> Imbis na magpakahirap ka, dinadaan mo na lang lagi sa panggugulang leche ka. Ganyan siya mag-upgrade. Dati kay Santo lang nagpapasulat, ngayon sa mga flip-top M C na. Kaya yung Sibilian, Silvian, na line niya kanina, sadyang kaduda-duda. Si Mot at K-Ram na rin kasi nagsabi dyan sa mga diskarte mong salaula. Natanggap na nila yung pinadala mo, pero yung mensahe di mo pa rin nakuha at hinahayaan ka lang nilang ispit yung mga binibigay nilang basura.
Puta, no?
Naibigay na yung pera pero di pa na-i-spit yung lirikong basura. Kumbaga mga basura lang na sulat nila kay Ram na pinapadala kay Kalmado. <laughs> Kaso di pa rin makuha. Oh, tiyang ina. Basura na nga lang, di pa makuha eh, no? Ulit, sige. Play pa natin.
Uto, uto, uto at bopol. Sinira pati honor. Tingin mo sa kanila tropa, tingin nila sa'yo sponsor. Hindi mo nga mapaganda yung shota mong sa kakatrabaho. Samantalang kakapadala mo kay Lamot at kay Ram, ayun na, gold na asawa nila.
Puta ina, no? Hindi mapaganda yung asawa kasi nga kapapadala niya kay uh, Mot at kay Ram, puta, naka-gold na yung mga asawa nila. <laughs> Puta, pwede, pwede. Sige.
Love, paubos na yung savings natin. Anong ginagawa mo? Huwag kang mag-alala, konting padala na lang, love. Ikukulab na nila ako. At pagkasen na pagkasen niya ng pera dun sa bangko, tanging masasambit na lang ni Mot at kay Ram, haha, nauto na naman si Gago. <laughs> Naway sulit na sulit mo yung Remitly at GCash para sa mga barang malupit, dahil pag naubusan ka na ng pera, wak ka na ulit. Binisto na nga to ni Zion King sa pagbili niya ng mga bare. Sobrang grabe na ko. Para ako nagbe-vape tricks kasi lahat ng tao napapa-oh. Pinapasabi nga pala ni Cripply, tang ina mo. Kung di, kung di bibili ng bara, magnanakaw ng linya. Sadyang walang kadala-dala tong packset na to. Antindi mo bro, galing na galing ka sa mga linyang hindi galing sa'yo. Ayan yung napapala kapag nilalaktawan progreso. Gusto agad makarating sa tuktok sabay aastang konkreto. Ako hinubog sa World War, sinala sa tryouts, dumaan ako sa proseso, samantalang ikaw sinushortcut mo lahat kaya yung anyo mo di kompleto.
Oo, taragis, no? Parang itong Kalmado, pati kila Cripply, nagpapasulat, no? Kumbaga, uh, yung mga basurang lyrics nila Mot, nila kay Ram, nila Cripply, eh nagbabayad tong Kalmado, no? Parang lumalabas na uto-uto siya rito. I think na dinurog siya dito ni ano ni ni E J Power, no? At ni-review na rin to ni Jonas, ni-review na rin ni Akata. Talaga ng mga may binubuga din yung Kalmado, pero iba si E J rin dito eh, no? Grabe mamersonal. <laughs> Play pa natin.
Wala nang teka-teka at wala nang etche et cetera. Sira na kredibilidad ng skema niya at kanina po ito hinihele ng kaba. Oo, round one at round two, nagre-relax at nagpe-pretend ka pa. Kung kanina ikay kalmado, pues ngayong present tense ka na. Ang dapat, ang dapat sa tarantadong to pinupuruhan ng sumbat.
Oh.
Saka ka na magyabang-yabang dyan kapag di, na, di ka na nagpapatulong magbuhat. Ako, pinagmamalaki ko na ako'y puro mula puno at ugat at higit sa lahat narating ko yung estadong to nang hindi sumusubo ng bur...
Oh, yan din maganda kay E J, no? Yung style niya na tap, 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 tap. Tsaka yung ano niya, yung, uh, yung pride. Uh, hindi siya nagpapasulat, hindi siya nanghihingi ng mga bara kung kani-kanino eh, no? I- iba rin si E J, no? Lalo na kapag uh, preparadong E J ito, puta, lalamon talaga ng kalaban. Tsaka yung ano niya, estilo niya, yung kampante lang, pero pagka bumuga, alam mo, may sasabihin maganda eh, no? Yan ang E J.
Rat! Hindi ako nagkampiyon sa isa buhay. Yan na ba yung pinakamalakas na ibabato mo sa tuksuhan? Tanga, wala nang mas nakakahiya pa sa taong hinding hindi yun mararanasan na subukan. Di ba, di ba gusto mong makuha atensyon ni Enigma? Pues abot kamay mo na yung best chance. Saktong tryouts mo na din to. At may pabaon pang remembrance. Kaya pag uwi mo ng Pilipinas, kasama ka na sa attendance. Oo, makakapasok ka na ng flip top, pero magbabayad ka ng entrance!
Oh! Putang inang sakit yun. <laughs> Puta. Parang ito na yung ano mo eh, no? Ito na yung uh, tryouts mo. Pero makakapasok ka ng flip top bilang uh, audience, no? Magbabayad ka ng entrance, hindi bilang artist. Putang bigat yun. Mabigat yun. Kasi kung tutuusin eh, mahirap makapasok sa flip top, no? Mahirap din makabalik. Katulad ko nga, ang hirap makabalik eh. Pero yung sinasabi ni E J na papasok ka sa flip top bilang audience at magbabayad ng <laughs> entrance, taong ina, bigat niyan. At ngayon ko lang narinig yun, grabe yun. Grabe yun. Sa lahat ng mga napanood kong battle, ngayon ko lang narinig yun, no? Iba yung banat doon ni, ano, ni E J. So play pa natin lang.
Wala ang karapatang makipagbanggaan dyan ng sungay. Mas bagay sa'yo sampalin ang realidad bilang pangaral at patnubay. Ang makilala ng mga tunay at mapabilang sa mga mahusay, yan yung mga bagay na pagsasalsalan mo na lamang habang buhay. Buti, buti nga pinaghandaan pa kita eh. Ano pang inaangal mo dyan? Gago yung mga gantong klase ng liga dapat pinifreestylan na lang. Marami pa ako. Marami pa akong proyektong tatapusin after kong tarantaduhin tong damuho na to. Samantalang ikaw, wala kang magagawa kundi manatili sa hiraya at mag-abang ng panibagong M C na dudurog sa'yo. Kasalanan to ng mga yes man mong panay sulsol at pagpapanggap ni hindi ka pa nga aabot sa kalingkingan ng mga wak. Kaya utang na loob, tantanan mo na ang rap. Ikaw ang pinaka-perpektong halimbawa na hindi to para sa lahat.
Oh, tangina, tantanan mo na wak. Putang ina, no? Ito ang uh, patunay ng battle ay hindi para sa lahat. Galing ni E J Roy, no? Parang pinalabas niya talaga na Waktong kalmado, no? Puta, hindi bagay siya yung rap. Umiwas ka na. Kung nagpapasulat ka, di ba? Lakas ni E J, no? Play pa natin to.
Pinan pinanatili masyado yung pagiging ingrato. Sadyang sumisirit sa baho lahat ng tumutugma sa ngalan na iyong napili, kalmado. Kadiri kang tao, alipin na aso. Ano, masakit na masyado mga salitang ginigiit ko ng klaro. Gagawang mas masakit narinig mo lahat ng yan mula sa taong tinitingala mo.
Putang ina, sakit yun. Kumbaga, narinig mo lahat ng pangiinsulto dun sa taong tinitingala mo, no? Putang ina, sakit yun. Kumbaga, idol mo, idol mo, idol mo to, pero puta, pinagsabihan ka ng masasakit. <laughs> Sakit yun. Solid yun. Play pa.
Eto na. Eto na ang, eto na ang katuparan ng iyong mga hinihiling, bro. Katapusan na rin to ng pagpipiling mo. Ako ang pu, tang inang kumpirmasyon na dapat ka nang huminto at sumisilip ka pa lang sa siwang ng oportunidad. Binagsakan na kita ng pinto.
Putang ina, no? Sumisilip ka pa lang sa realidad, binagsakan na kita ng pinto. Isipin nyo, kada pa, ano, kada four lines ni E J, no, may mga punchline talaga siyang solid, no? Yung mga setup niya, lupit eh. Talagang kada apat na bara, may diin eh. Talagang dinurog niya si Kalmado eh, no, puta. Ibang E J to ah. Play pa natin, angas eh.
Kaya prangkahan na, Santo. Ayoko sa roster nyo. Huwag kayong mga feeling malakas. At babalik lang ako dito kung may pan-T F ka ng mataas pag nagharap kami ni Batas! Gusto nyo bang makasaksi ng isa pang laban na malupit? Pwes panoorin nyo kung palabasin to mula sa retirement para pag-retirein ko uli! Kaya,
Hiraya Battlegrounds. Oh, hindi ko tapos. Sorry. Cut mo lang.
at ikaw,
<laughs> Kinakat na, hindi pa pala tapos, ang gagi ang puta. Pero ang lakas ng bara ni ano, hinamon niya si Batas, no, kapag uh, pag may talent fee na mataas na, no, kalabanin niya si Batas. Tapos uh, nagretiro na si Batas, magpagre-retiro niya ulit, no, dahil doon na pag natuloy yung battle nila, puking ina. Ang lupit ni E J rito, solid to men.
lumabas ka na sa kwadrado, sabayan mo yung mga tao, makihiyaw ka na lang sa crowd, kunwari di kita nilampaso.
Toronto, make some fucking noise, man.
Yo, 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 yo! Post credit, post credit! Kakamayan ko pa rin tong nalaban ko. Patunay lang na ako sport pagdating sa battle. Ngayon tapos ko na siyang kamayan, paabot ng hand sanitizer.
Hey, good shit, man. Good shit.
Ang lakas ni E J rito, gagi ang puta. Lakas, oh, yung, yung ender niya, puta na. Grabe, no, yung kahit na ano, kahit na nilampaso na yung tao, nakipagkamay pa rin, no, pero paabot naman ng sanitizer. Grabe, E J, ang lupit mo rito, puta. Talagang dinurog mo si Kalmado, no? Sasabi ko dito, puta, kada four bars setup, sobrang solid. Talagang may mga suntok. Yung mga punchline niya, puta. Iba eh, iba eh. Talagang sa kanya mo lang maririnig eh. Sa kanya mo lang, uh, ano yun, na uh, nasaksihan, ano. Kay E J ko lang talaga na narinig yung mga ganong ano. Ang lupit yun. Hindi biro yun na pinaghandaan mo yung mga nasa baba. Ano yung, uh, isa sa mga ano yun, isa sa mga malaking pasasalamat yon bilang Kalmado kasi pinaghandaan siya ng idol niya o tinitingala niya, no. Pero ano yun, pero kumbaga kung kay Kalmado yun, ang sakit yun. <laughs> Dinurog ka, no, ng, ng tinitingala mo. Tama si E J, ang lupit yun, puta. Ang galing din ng ano niya, ang galing din ng sinulat ni E J na yun, ano. Anong pakiramdam? Dinurog ka ng tinitingala mo. Okay, ang ganda nun, ganda nun. Solid yun. Kaya props kay E J, props din kay Kalmado. Napanood ko tong battle na to, hindi ko na pinainano kay, ano, kay Kalmado. Pero alam na natin na body bag talaga siya dito. Pero saludo pa rin sa'yo. God bless sa inyo.